Grabing init. Oh. So, alauna pasado ng tanghali. Pero yung init, tingnan mo ang mga bubong, oh. Grabe. Pero siyempre kami hindi pa nakakain. Ay, ang ulam kaya namin ay yung sinaing na tulingan. Ayan guys, oh. Sinaing ko yan. Hindi lang nakita yung ano, ano. Kasi mabilis masira pag walang ref. Napapanis kaya sinaing ko yan ng puro suka. Yun. Kasi pag ganitong pagkain, pwede kasing ano yun yan eh. Pag gusto mong magprito, pwede iprito. Kung ayaw na itong lutong sinaing na tulingan. Kaso mataas pa rin ang presyo, one hundred fifty. So ngayon, alauna na pasado ng tanghali, hindi pa kami nananghalian. Yan, takpan muna natin. Yan. May kanin kami, hindi pa nababawasan. Yun guys, may, maya pa. Wala si Iring, umalis. Grabe, init. Ay nako, tingnan mo nga, ang labas oh. Halos parang baga na. Yan. Okay guys, dito na lang. Tapos na siguro ang simba nila. Yan. Hanggang twelve lang yan sila. Yan. Okay guys.